Narinig mo na siguro ito, ang mundo ay hindi laging maayos. At totoo yon. Sa bawat araw na dumaraan, maaaring makasalubong mo ang isang taong hindi marunong rumespeto. Isang taong ang salita ay parang lason, mapanghusga, mapanakit, mapanira. Minsan, hindi mo pa nga sila kilala. Minsan, nasa pamilya mo pa o kasama sa trabaho. At sa bawat pagharap natin sa ganitong klase ng tao, may isang katanungan tayong hindi maiwasang itanong sa sarili, paano ko ito haharapin? Karaniwan ang unang reaksyon ay galit, mata sa mata, sigaw sa sigaw, sakit sa sakit. Ngunit sa tuwing hinahayaan mong ang emosyon ang mamuno, parang ibinibigay mo ang kapangyarihan sa taong hindi karapat-dapat. Sa ilalim ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na yumakap sa katahimikan sa gitna ng bagyo, may isang paalala. Ang tunay na kontrol ay nagsisimula sa loob. Hindi mo hawak ang kilos ng iba, pero hawak mo ang sarili mong tugon at doon nakataya ang dignidad mo. Kaya kapag may bastos na bumangga sa iyo, huwag mong hayaang sirain niya ang katahimikan ng iyong isipan. Dahil minsan, ang hindi pagsagot ang pinakamalakas na sagot at ang matalinong tugon ay hindi kailanman nagmumula sa galit. Ang iyong lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano ka sumagot, kundi sa kung paano ka tumahimik habang nananatiling matatag. Sa mundong puno ng ingay, ang kapayapaan ng iyong isip ang tunay mong sandata. Isang araw, naglalakad ka sa gitna ng maraming tao, tahimik, walang iniisip kundi ang matapos ang araw, biglang may dumaan. At sa isang iglap, isang mapanirang salita ang ibinato sa iyo, walang dahilan, walang paliwanag, basta na lang, ikaw, wala kang kwenta, tumigil ang mundo mo, lumingon ka, naramdaman mo ang init sa batok, bumilis ang tibok ng puso mo, at sa sandaling iyon, may dalawang landas na lumilitaw sa harap mo. Una, sumagot, hamunin, ipakita na hindi ka magpapatalo. Ikalawa, manatiling tahimik, mataas ang noo, buo ang dignidad. Ang bawat insulto ay parang batong inihagis. Maaari mong ibato pabalik o gamitin itong tuntungan para tumaas. At sa Stoic na pananaw, mas mahalaga ang ikalawa dahil tandaan mo, hindi mo kontrolado ang sinasabi ng iba, pero hawak mo ang sarili mong bibig, ang sarili mong damdamin, ang sarili mong kilos. Ang Stoic sa gitna ng kaguluhan ay hindi basta-basta natitinag, hindi dahil mahina siya, kundi dahil alam niya, ang tunay na lakas ay hindi kailanman nagsisigaw. Isipin mo ito, kapag may taong sumigaw sa iyo sa gitna ng karamihan, at ikaw ay ngumiti lamang, sino ang mas malakas sa kanilang paningin? Huwag mong ibaba ang sarili mo sa antas nila, dahil sa oras na pumatol ka sa kababawan, iniwan mo na ang katahimikan ng iyong isip. Kaya't sa susunod na may bastos na magtatangkang sirain ang iyong araw, huminga ka ng malalim. Tumingin ka sa kanilang mata, hindi para labanan, kundi para ipakita, hindi ako naaabot ng dumi mong dala, mataas akong lumalakad. At iyon ang pinakapagsisisi nila, na hindi ka nila nakuha, na hindi ka bumaba, na nanatili kang ikaw, buo, tahimik, matatag. May mga salitang tumatama gaya ng sibat, may mga tingin na parang kutsilyo, at sa mundo ngayon kung saan ang lahat ay nag-aagawan ng atensyon, ang pinakaingay, kadalasan ang pinapakinggan. Pero sa Stoic na pag-iisip, may isang kapangyarihan na madalas binabalewala, ang katahimikan. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Isa itong sandata ng marunong. Ito ay hindi kawalan ng sagot. Ito ang matalinong pagpili kung kailan hindi kailangan sumagot. Sabi nga ni Epictetus, kung may nagsabi ng masama tungkol sa'yo at totoo ito, ayusin mo ang sarili mo. Kung hindi ito totoo, huwag mo nang pansinin. Ang Stoic ay hindi agad nagtataas ng boses. Hindi niya kailangan ipagtanggol ang ego niya sa bawat paninira dahil alam niya, ang katahimikan ay hindi tanda ng pagtalikod. Ito ay tanda ng pagkakaroon ng malalim na pag-unawa na hindi lahat ng laban ay kailangang salihan at hindi lahat ng ingay ay dapat tugunan. Kapag may taong nagmura sa'yo, ininsulto ka, tinawag kang mahina, bobo, walang silbi, at ang tanging isinukli mo ay isang kalmadong tingin, isang bahagyang ngiti, walang kahit anong salitang binibitawan, sila ang natatalo. Dahil sa likod ng iyong katahimikan, naroroon ang lakas na hindi nila mauunawaan. Dahil sa gitna ng sigawan, ang taong tahimik ay tila bundok, matayog, hindi matinag, at higit sa lahat, hindi kailanman bumababa para lang makipag-ingay. Kaya't kung haharapin mo na naman ang bastos, ang mapanghamak, ang mapanira, huwag mong sayangin ang lakas mo sa sagutan. Ipakita mo na kaya mong tumindig, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi sa pamamagitan ng kapayapaang hindi nila kayang sirain. Kapag tahimik kang ngumiti, sila ang natatalo. Dahil sa mundo ng sigaw, ang tunay na panalo ay ang taong kayang manatiling tahimik. Sa bawat pang-aalipusta, sa bawat insultong ibinabato sa'yo, parang sinusubok ng mundo kung hanggang saan ang pasensya mo. At oo, may hangganan ang lahat.
Ngunit hindi kailanman nangangahulugan na dapat kang bumaba sa antas ng mga taong hindi marunong rumespeto. Ang tunay na pagsukli ay hindi galit, hindi mura, hindi sigaw. Ito ay kalmadong paninindigan. Ito ay katwirang may laman. At higit sa lahat, ito ay dignidad na hindi natitinag. Sabi nga ng Stoics, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Minsan, sapat na ang isang salitang may laman. At sa gitna ng kawalang-galang ng iba, ito ang maaari mong sabihin, mahinahon, diretso, at may bigat. Salamat sa opinyon mo, ngunit ang respeto ay hindi ko inihihingi, ito'y ibinibigay ng may dangal. Tahimik, hindi bastos, ngunit malinaw na hindi ka nila kayang tapakan. Ang ganitong tugon ay may tatlong katangian: disente, matatag, at makapangyarihan. Disente dahil hindi mo sila nilait pabalik. Matatag dahil hindi mo sila tinakbuhan. Makapangyarihan dahil pinili mong gamitin ang isip kaysa sa emosyon. At dito mo mararamdaman ang tunay mong lakas, na kahit may bastos sa harapan mo, hindi ka helpless, hindi ka biktima, hindi ka tahimik dahil natakot, tahimik ka dahil pinili mong manatili sa taas. Ito ang kalayaang hindi nila mauunawaan, na kahit sinira nila ang araw mo, hindi nila nasira ang sarili mo. Dahil hindi mo sila sinuklian ng galit, sinuklian mo sila ng pagkataong buo. At sa ganitong paraan, ang mga tulad nila ay natututo, o kung hindi man, sila ang magdadala ng kahihiyan ng sarili nilang asal. At ikaw, tahimik, kalma, at mas mataas kaysa sa kanila. Ang bastos ay mananatiling bastos hanggang may pumalakpak sa kabastusan niya, hanggang may pumatol, sumagot o lumubog sa parehong antas. Ngunit minsan, may isang taong hindi sumusunod sa inaasahan, isang taong hindi pumapatol sa ingay, hindi natitinag sa galit, hindi bumababa kahit pa hinahamon siya sa ilalim, at sa harap ng kabastusan, siya'y nananatiling payapa, hindi dahil mahina siya, kundi dahil pinili niyang maging mas mataas. Ikaw iyon. Ang bastos ay mananatiling bastos, maliban na lang kung may makita siyang mas mataas na pamantayan, at sa kalmado mong paninindigan, sa katahimikang may bigat, ipinapakita mong hindi lahat ay kayang bilhin ng galit o ego. May mga tao pa ring pinipiling itaas ang dangal kaysa ibaba ang sarili. Kaya sa susunod na harapin mo ang kabastusan, alalahanin mo ito. Ikaw ang daluyan ng kapayapaan, hindi ng kaguluhan. At sa mundong puno ng sigawan, paninira at pagmamataas, ang iyong katahimikan, ang iyong katwiran, at ang iyong dignidad ay magiging liwanag na hindi nila inaasahan. At sa huli, iyon ang pinakanakakahiya sa kanila, na sa gitna ng lahat ng gulo, hindi ka nila nakuha, hindi ka nila nabitak, at nanatili kang ikaw.